Anong ibig sabihin nito, mga D D S? Ha? Bakit may fourteen million na pulburon recover at Davao checkpoint? Pagkatapos ng mga empleyado na nag-positive sa pulburon, ito naman, fourteen million pulburon recover at Davao checkpoint. Ala. Eh para saan yung war on drugs? Para saan yon? Ha? Ginugurgor yung mga nasa labas ng munisipyo. Ginugurgor yung ibang tao. Pero yung kanyang mga empleyado, positive. Eh, positive ang empleyado. Eh, baka yung pinuno ay ano din. Eh, eh, pinagre-resign ng presidente. At pulburon daw. Ay baka Baste, ikaw ang dapat mag-resign. Hindi lang dapat yung empleyado ang ginurgor at pinatanggal. Dapat yung pinuno din. Malabo namang hindi mo alam yan, eh, mga tauhan mo yan. Diyos mio, por favor. At saka may war on drugs yan na. O, ang pinupuntirya mo yung nasa labas, ay mas mabilis makita yung mga nasa tabi mo. Mabilis makita yung mga nagtatrabaho sa iyo. O, ngayon sasabihin niya, si B B M, bangag. Kami bangag. O, anong nangyayari dyan sa Davao? Eh, eh, Baste. Klaseng maalingahot. <laughs> Huy, Baste! Ayos! Ay, fourteen million yan. <laughs> Eh, kala ko mahigpit diyan at wala dyan. Eh, bakit may mga nare-recover? <laughs> Naki, nasamlang! <laughs> So, ay, ayos eh, Baste. Eh, naki, kay pabagsak na pabagsak. Ay! Ang issue ay laging nasa presidente. So, mga D D S, tina-challenge ko kayo. Kung ang pinaglalaban nyo ay para sa taong bayan, i-content nyo basta eh. Makakita naman ako na nakakontent sa inyo kay Baste. At saka doon sa thirty-seven, empleyado. Positive sa ipinagbabawal na utot. Kagibusin nindot so! <laughs> So, ayan na mga D D S. Para sa bayan ng pinaglalaban, maging patas, huwag maging bias. I-content nyo rin naman ito. Baka sabihin nyo na naman kay, kay P B B M na naman yan. Lugar ni Bastian. Eh, eh. Ay palabintangin na. So, ayan na. Ayos eh. Ah, meow.